Veteran actor na si Albert Martinez, viral dahil sa kanyang statement patungkol sa kanyang namayapang asawa. Viral ang statement na ito ng beteranong aktor na si Albert Martinez mula sa 2018 interview niya sa Metro Style kung saan inalala niya ang kanyang yumaong asawa for 27 years na si Liezl Martinez. Matatandaan na madalas ikinukumpara noon sa isang romance movie ang love story ng dalawa dahil sa dami ng kanilang pinagdaanan. Mula sa pagtatanan sa Amerika hanggang sa madiagnose si Liezl ng breast cancer na naging sanhi ng kanyang pagpanaw noong 2015. "Given another chance to live my life all over again, I would do it the same way. When Liezl decided to come with me, she gave up everything. Her family, her home, her princess-like life. The least that I can do was to give her a life together that will never make her look back and regret she took that chance to be with me." Namatay ang asawa ni Albert Martinez sa edad na 47 dahil sa breast cancer. Mula noon ay naging visible na si Albert sa kanyang mga kapamilya shows. Consistent ang aktor sa kanyang sagot nang tanungin kung handa na ba siyang umibig muli. "Honestly, I'm not looking for it. Pero if it comes, God-given, why not? Pero now hindi siya part ng consciousness ko to have someone. Kasi I'm preoccupied na rin sa mga anak ko ngayon. And I'm so excited to see my granddaughter. Tapos ang trabaho naman dire-diretso," saad ni Albert. When Liezl left, ABS-CBN came to the rescue right away. After 3 weeks of mourning, binigyan kaagad ako ng All of Me. Hindi pa ako tapos sa All of Me, binigyan ako agad ng Ang Probinsyano. Wala akong moment na malungkot. Actually, nawalan ako ng moment na mag-mourn. I was busy up to now. Yung suffering part na lessen. Ang statement nito ni Albert Martinez ay hinangaan ng publiko. Narito ang ilan sa mga komento ng ating mga netizens. "The best ka, idol. Love is all about sacrifice po. Pag nagmahal ka, yun na yon. Sakit, sarap, saya, at kung may pagkukulang man sa isa't isa, normal lang po. Package na po lahat yung pagmamahal sa isang tao. Walang perpektong relasyon. Ang importante, alam niya na mahal mo siya at mahal ka niya hanggang sa huling sandali." Saad ng isang netizen. Meron pa kayang ganyang lalaki sa mundo? Yung tipong hindi mo pagsisisihan ang desisyon mo na isuko ang lahat sa kanya. Dahil alam mong gagawin niya ang lahat para maipadama sa'yo na hindi ka nagkamali na ipinaglaban mo siya at pinili mo siya. I really admire him for his so much love to Liezl. A true promise of till death do us part.
Saad ng isang netizen, "I love his dedication to his wife Liezel, as well as his dedication to his promise. Kaka-proud ang isang Albert Martinez despite of being a celebrity na puno ng intriga na mapanatili na rin niya ang faithfulness niya as husband. Kahit wala na si Liezel at kahanga-hanga ka bilang isang taong marunong tumupad sa isang pangako. God bless you and your family as well."